Hello guys! Today ay 2:29 ng hapon. Nandito kami ngayon ni Kiki sa town kasi mayroon akong doctor appointment. Ayan si Kiki sa likod ng car. Ay, ang appointment ko ay 3 o'clock ngayon sa aking doctor. Ito kami sa Florida Community. Kaya lang, ay sobrang lakas ng ulan. Kung alam ko lang na malakas ang ulan dito, ay kinancel ko na lang sana ang aking appointment. Ayun. Ayan o. Sobrang lakas. Kumukulog ng ulan. Ito ah. Umalis kami sa bahay ng paulan. Ngayon, nandito na kami. Umuulan ng malakas. Ayan, why we have bus? Summertime. Ito, pakita ko sa inyo yung ulan. Lakas ng ulan. Ayan, ang ulan. Nandito kami sa parking. Patilain muna namin sandali ang ulan. Ayan, may bus. Ayun. Kahit summer na may bus kasi may summer class. Ang lakas ng ulan dito sa town. Sa amin, hindi naman. Ayan, si Kiki, oh, nakahiga. Patilain muna natin yung ulan. Mga 2:35. Tsaka tayo alis. Ayan, oh, ang lakas ng ulan. Hirap mag-drive pag umuulan. Tapos, basa pa kami ni Ikiki ng ulan. Ang lakas pa ng hangin. Ayan. Sabi niya. Okay? Yeah, 2:30. Ayan, hapon. Ayan. Oh, meron ganyan yung aking car. I don't know. Bakit di namin matanggal yung dismiss message alert? Sobrang ano ng aming car. Kaya hindi ko alam kung paano. <laughs> Okay. Ayan. After this, ay kakain naman kami ulit sa McDonald's. Ayan. Tsaka, bili lang kami sandali sa Walmart. Bye-bye! Thank you for watching. Ayan, rainy days. Rainy days in Monday <laughs> or Tuesday, Wednesday. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye. Ang lakas ng ulan. Bye-bye.